And good morning mga idol. And samahan niyo ako sa pagkuha ng water lily. And apat kami dyan na River Marshal. Ano yan? Faculty to TIS to Kronos. Yan, naglilinis kami ng ilog. Nakikita niyo naman. Nagbabaybay kami dyan. Babaybay. Yan, paunti-unti lang namin kinukuha. Kasi dahan-dahan yung bangka. Yan, kinukuha namin lahat ng dumi. Plastic, water lily, at kung ano-ano. Tapos na yosi, ganon. Minsan, pinapalo namin yung mga ano, patay na pusa or patay na hayop. Kasi masakit sa ilong. At yun, ay, nalagay nga namin sa bangka yung water lily at mga plastic ng bottle, kaha ng sigarilyo, at kung ano-ano pa. Yan, nakita nyo guys. Yan. Isa lang kasi yung net namin na gamit. Kaya binidyohan ko siya. And sa akin naman kalaykay. Hawak ko dyan kalaykay. In-stock namin kasi yung bangka habang kumukuha ng water lily and plastic, ganon. Yan. Yan, sabi ko tatay, diretso na kami. Kasi meron pa nga banda doon sa may dulo. Yun, kakakuha lang namin ng water lily doon sa araw, meron na naman. Kasi nga yung water lily nanggagaling sa may labas. Pinapaano lang namin. Hindi pa namin nilagawa ng bakod sa may dulo. Kaya pag malakas yung ulan, or malakas yung hangin, tatangay palabas. Ayan yung water lily kinuha namin ng isa. Wala na dyan eh. Kaso nga, siyempre, umulan ng malakas. Yun, tinangay. Yan, kinuha din namin yan. Ito yung kinuha namin yan. Hindi ko na binidyohan yan ng nalinis na. Hindi ko na kinuhaan ng video. Yan, masipag din naman yan eh. Masipag. Oo, masipag yan. Kaya lang, masipag naman talaga yan. Ah, madami pa yan. Gusto ko siyang tulungan yan kaso nga lang, isa lang net yan. Isa lang yung net. Eh kung kakalaykayin ko naman yan, hindi niya makukuha lahat. Kaya siya na nag-net. Yan. Papunta kami din ng ano eh, faculty. Tas TIS and Kronos yun.
Eh, wala masyadong kalat dyan sa bandang yan. Kasi disiplinado naman yung tao dyan sa may ano eh, sa may faculty. Disiplinado.
Ano, magkano araw mo doon?
Hindi naman tulad sa may papunta ng ano, sa may pakoda ng tricycle, ang daming basura doon.
720? Eh, di, doon ka na lang. Ah, sabagay.
Walang disiplinado ang tao dun eh.
<laughs> Baka malaki income.
Kaya nagbabaybay po kami guys, nakikita nyo naman. Ayun sa may harap niyan, kinuha din namin yung water lily dyan. Hindi ko alam binidyohan. Pero ang pangalan din nakalagay, bawal magtapon ng basura dito. Pero hindi yan nasusunod eh. Makulit kasi yung tao. Kaya kinuha din namin yan guys. Tumulong din ako dyan kahit kalay yung gamit ko. Kasi kulang talaga sa gamit. Kulang sa gamit. Kaya kung ano lang ang meron, doon lang tinitiis. Tiyaga lang. Ayan, kinat ko ulit yung video.
Tinapon yung basura.
Sinayang na nga ng araw yung kasama ko dyan.
Yung ano? <laughs> Kapal niyan. <laughs>
Uwing-uwi na yan.
Kapal niyan. Pag tinapon yan.
Kasi dadaliri niya. Ayan.
Mahiya na lang sila, no?
Nakita niyo yung puno na yan, ibabagsak yan. Pag wala nakakita. Yan kami na naman yung mahirapan. Habang sinasabi ko to, ang hirap pala mag voice over, no? Pero sakto lang. Natatawa lang ako ay.